Hindi naman na yun, hindi kumagat. Good morning mga master. Cardiac uh, Mansion Revpal tayo ngayon. After three years, mababalikan din namin to. Titingnan namin kung saan na narating yung pagbabike namin ng three years. Ang cardiac din na nagpahirap sa amin. Una nagpahirap sa amin. Ito yung una nagpatukod sa amin sa ahon. Kaya this time sana dire-diretso na. seven twenty-seven silang. Oras seven thirty-six. Palusong na kami dito. Start na tayo ng ahon ng cardiac. Lusong na ulit kami. Papunta na kami ng Marcos Mansion. Hindi ka na magtataka kung marami ka talaga makikita mga bikers dito kasi ang ganda. Sarap sa paningin. Talaga masarap magbike dito. Kala mo banayad tong daan na to ni, no?
Meron pala, no? Meron pala.
May ano rin, oh.
Yung gradient.
Nagsisingko nga eh. Kala mo ano lang eh. Patag lang eh, oh. eight fifty-two Marcos Mansion.
Parang buhay na buhay itong Revpal ngayon. Ang dami ng mga nagbukas na kainan tsaka resort. During pandemic, halos sarado rito. Wala, halos wala kang mabilhan dito ng tubig nung time na yun. Sa wakas.
Ah, naging caretaker ka ni Sila to. Ayun, ako na to. Baka di ako maiwan. <laughs>
<laughs> Woo! twenty twenty nung huli namin na ahon to, o yung unang beses namin na ahon to. Nahirapan man siguro dahil sa kulang sa ensayo tsaka regular na pagbabike. Pero kinaya naman. Masasabi ko masarap pa rin ahonin tong Revpal. Isa sa magandang lugar para mag-ensayo. Kaya dito ko na lang tatapusin yung vlog. Maraming salamat sa panonood.